Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, I'm ANDYS Vlog. Eto, talagang painit ng painit itong ating uh, pagtatalakay, mga kaibigan. Nandiyan na sa Timor-Leste ang pinagsanib na pwersa para arestuhin itong si Arnie Teves. Nako po, hala, nandiyan na, wala ka na lusot. Yan ang ating tatalakayan, mga kaibigan. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan nyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Between a police officer and a uh, counterpart sa Timor-Leste na sinasabi nga na nandito pa siya, et cetera. No?
Ah, ang tingin namin nasa Timor-Leste. Uh, palabas-labas lang dyan, Timor-Leste.
Nakagawa na nga siya ng bahay dyan sa Timor-Leste, no?
Inamin naman ng tagapagsalita ng P N P na malaking hamon anya para sa kanila kung walang extradition treaty sa bansang kinaroroonan ng dating mambabatas. Sa ngayon kasi ay nasa labas ng bansa nagtatago si Teves Junior ngunit nakikipag-ugnayan rin anya ang P N P sa International Police at sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng D O J upang maisilbi ang warrant of arrest at maibalik na dito sa bansa si Teves. Matatandaan na humingi ng asylum si Teves sa bansang Timor-Leste, ngunit ito'y tinanggihan ng nasabing bansa. Para
Uh, ang tingin namin nasa Timor-Leste. Uh, palabas-labas lang dyan, Timor-Leste.
Nakagawa na nga siya ng bahay dyan sa Timor-Leste, no?
Uy.
Uh, uh, meron na siyang uh, tinitirahan dyan na bahay, mm-hmm. Pero uh, nalalapit na rin po na maiuwi siya dito sa Pilipinas.
Mm. We were asking them to ask the member states of the U N uh, to, to acknowledge their duty of rendition, so to bring back Teves to the Philippines for trial.
Uh, hindi dahil wala tayong extradition treaty ay hindi pwedeng i-extradite dahil uh, yung uh, terrorism is considered an international crime at kahit wala tayong extradition treaty, pwede pong mag-apply for uh, extradition pa rin.
Oo. Ngayong uh, meron na pong uh, warrant of arrest itong si uh, dating uh, Congressman Teves, unang-una alam ba ho natin kung nasan ngayon si uh, dating Congressman Teves at Mag-avail na ba ho tayo ng ah, um, ano tawag dito, um, deportation, no? Pa- Magre-request na ba tayo ng ah, deportation dun sa bayan o sa bansa kung nasaan man siya? At saka meron ba ho tayong tinatawag na kasunduan, no, para dun sa extradition kung nasaan man si ah, Congressman Teves?
Um, Attorney Harry, actually, meron po tayo mga information from the intelligence community kung saan po si Congressman Arnie Teves. At ngayon po na lumabas na po yung warrant of arrest, ay pwede na tayo yung um, gumalaw, no? At marami po tayo mga remedies dyan.
Ang pagkakaalam ko po, yung uh, security forces ng Timor-Leste ay merong uh, coordination sa ating uh, Philippine National Police. At uh, one time nga ay nandun ako sa isang uh, telephone call between a police officer and a uh, counterpart sa Timor-Leste na sinasabi nga na nandito pa siya, et cetera.
Mhm.
No?
Ah, okey. So nagpa-participate ang Timor Leste?
Opo, oo, nagmo-monitor po sila.
Ah.
Okay, alright. Uh, napanood nyo po mga kaibigan ng rolling ng uh, video. At uh, shout out E C B nine, ipahintulot po ang paggamit ng inyong video clips. At uh, maraming salamat Ma'am Pilita, Sir Angelo. At uh, shout out po sa inyo. Ah, eto, matindi ito. Talagang uh, painit ng painit. Pinanood ko po at pinakita ang video po na yan dahil uh, para tayo po ay may batayan dahil uh, pinagdidebatihan ho sa social media at sa comment section na ito po tungkol dito sa extradition treaty na bansa na wala. Ay uh, hindi ko na po ulitin mga kaibigan. Marami po ang nagtatanong sa akin. Ay uh, hindi ko po masagot ng isa-isa. At uh, madami po eh. Tsaka may iba po tayong pinagkakaabalahan. Hindi ko po masagot sa messenger at kahit diyan po sa comment section. Ah, masagot ko man ho, but ilang piraso lang ho. Mm. At uh, yan ho ang kasagutan sa mga nagtatanong. Hindi ko na po ulitin. Alam ko, nyo, alam ko po, napanood nyo diyan sa video na yan na kapag walang extradition treaty ay uh, hindi po nangangahulugan na isang bansa ay hindi pwedeng pauwiin o mag-apply na ika nga po extradition treaty para mapauwi sa ating bansa, katulad po itong tinutukoy na si Arnie Teves na ngayon po kumpirmado nandiyan sa Timor-Leste. Ha, mga kaibigan, nandiyan po ang dahilan Ah, papasok po doon yung ikangay pagiging isang terorista niya. Ha? Maliwanag po sa video na yan ang mga kasagutan. At uh, pwede nyo pong ulitin at diyan po ika nga po'y masasanog, masasagot ang inyong mga katanungan. Okay, talagang uh, shoutout at maraming, maraming salamat D O J Secretary uh, uh, Boying Remulla. At syempre, ito ang abogado na si Attorney Baligod. Palakpakan po natin sila. Kasama po si Ma'am Pilita at si Sir Angelo na nandiyan po sa video. Sa bumubuo po ng video na yan, palakpakan po natin. Sapagkat mga kaibigan, sila po, ah, sila po ay katuwang natin at ah, ako po ay katuwang din nila. Lahat po tayo na ika nga po ay nasa social media na naniniwala sa katotohanan ay kasama po natin sila. Kaya't palakpakan! Ay, pambihira naman kayo. Ha? Abangan po ang shoutout sa bandang huli ha, mga kaibigan. Babasahin ko po inyong public opinion. Pambihira na kayo, aarestuhin na nga. Papalakpakan nyo pa. <laughs> Kaya nagagalit sa inyo ang kampo ni Teves. Ah, mantakin nyo, may warrant of arrest na. Ah, alam na kung nasaan ang bahay diyan sa Timor-Leste. Hmm. Ngayon ay nandun na po sa Timor-Leste ang aresto. Tapos papalak papalakpakan natin pala. Bakit papalakpakan natin? Kaya nagagalit sa inyo ang kampo ni Teves eh. Papalakpakan eh. <laughs> Palakpakan! Ayan. Ganyan, ah. Ganyan po. Eh, masaya tayo eh. Ah, masarap po magbunyi kapag ang pinaglalaban mo ay ka nga po ay according sa ebidensya na makatotohanan. Mga kaibigan, hindi ka po ika nga nakatungo na magbubunyi. Kapag ang pinaglalaban mo ay nasa katotohanan ho, ha? Di ba? Ang ibig ko pong sabihin, nakikita ko po sila. Nagbubunyi sila. Happy-happy kunwari nakatungo. Ha? Nakatungong parang basang sisiw na manok. Ha? Pero happy sila. Ha? Happy daw sila. Paano sila magiging happy? Ah, ay nagkukunwaring happy dahil sa paglabas ng warrant of arrest. Ganyan po ang ibig kong sabihin. Ang gusto ko pong ipahiwatig, maging makatotohanan po tayo. Kung ano man po ang matibay na ebidensya, diyan po tayo tumingin. Huwag ho sa kislap ng salapi. Okay, alright. Alam kong na, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Hoy! Naku po! Talagang hanggang ngayon hindi lumalabas si Attorney Topacio. Ha? Makukulong na lang ang kanyang kliyente at maaaresto na. Ha? Ay hindi pa ho lumalabas sa social media. <laughs> Anong nangyari sa iyo? Padaanan po natin ng kaunti ha. Si Attorney Topacio, maraming nakakamis dito eh. Hanggang ngayon po ay uh, wala, hindi lumalabas. Marami po nag-aalala sa iyo, Attorney Topacio. O Baka ikaw ay nagpapalaw, nagpapalipas ng gutom diyan. Saan ka man naruroon, Attorney Topacio, ha? Ay, uh, huwag ka magpapagutom, ha? At uh, huwag mong pababayaan yung katawan mo. At nandyan lang po ang iyong kliyente. Ilang araw na lang, ilang tulog na lang ho. Marami na pong gwardiya. <laughs> At uh, kakaiba na po ang kanyang tutulugan. At riyas na bakal na po. Ilang tulog na lang yan. Baka hindi ho pa naalaman, uh, Attorney Topacio. Ah, kaya pinapaalam ko sa iyo. Pinapaalam ko po sa iyo, Attorney Topacio, na malapit na pong makulong, ilang tulog na lang. Malapit nang maaresto ang iyong kliyente. Ay baka hindi mo nalalaman. Baka sabihin mong walang ebidensya pa din. Ha? <laughs> Kay rami ng winasak na tahanan, o tukso, layuan mo ako. <laughs> Iyan, napakanta na naman ako. Talagang napakanta na naman. <laughs> Masaya itong ating pagtatalakay. Yan pong kinanta kong yan ay bagong team song ni Attorney Topacio, ha? Sapagkat tao nawasak ang samahan nila eh. Ha? Biglang nawala. Dati ho ay ano, ay nananaginip ng gising. At ay pinalitan po natin simula nung magtago. Winasak na tahanan. O tukso, layuan mo ako. Yan po ang team song ni Attorney Topacio. Ha? <laughs> Matindi ito muli po, Attorney Topacio. Ay, kami po ay seryoso. Huwag niyong pabo. <laughs> Very sorry ah. Naninilamunan ko. Hmm. Huwag niyo pong pabayaan, Attorney Topacio, ang iyong sarili. Hmm? Maligo ka, kumain ka ng mabuti, at baka hindi mo pa alam na makukulong na ang iyong kliyente. Pinapaalam ko po sa iyo. Ba't hindi ho ako magbibigay sa iyo, Attorney Topacio, eksaktong oras, eksaktong uh, panahon, eksaktong araw kung kailan po ito maaresto. Ah, at para ikulong. Basta ito lang po ang tangi kung ipinanghahawakan na pinapaabot sa iyo, ilang tulog na lang po. Ha? Pinapaalam ko po, ta, baka hindi mo alam at ikaw ay nagtatago eh. Ba't alam ho ng taong bayan na makukulong na at maaresto na? Ba't ikaw ho? Baka hindi mo pa alam. Okay, alright, napahaba tayo doon kay Attorney Topacio. Pinadaan na lang po natin mga kaibigan, ha? Talaga. <laughs> Marami na, marami kasi nga nagtatanong diyan sa comment section. Kaya ta, binibigyan, binibigyan po natin ng uh, pansin niya mga katanungan at uh, pinapadaanan po natin. Ha, heto! Dumako na po tayo dito. Kumpirmado ho na nandiyan na po. Hmm. Nandiyan sa Timor-Leste ang uh, pinagsanib ng A F P at uh, mga uh, opisyal ng pulis, ha? As ng ating pamahalaan na nandiyan po, dala ang kaukulang dokumento, ha, sa Timor-Leste upang kunin na, arestuhin itong si Arnie Teves at uh, ibalik ho dito sa ating bansang Pilipinas at para ikulong. Ha? Disclaimer lang ho. Kailangan po dito, katulad nga po ng nasabi diyan sa video na yan, yan pong bansang Timor-Leste ay walang extradition treaty. Hmm, hindi po pwede nga, but kahit ganun po, walang extradition treaty, naipaliwanag ko na rin po, dadaan po sa proseso, ha? Dumadaan po sa proseso at doon po pumapasok na gagamitin yung pagiging terorista niya po. Ay yan po, ay ika nga po'y sinasaad ng ruling ng ika nga po'y batas, mga kaibigan. But ito ho mga kaibigan, ay uh, tumulak na ho sa bansang Timor-Leste. Sana hindi ho ito manlaban, ha? Ito po ay uh, walang ibang gagawin talaga kundi arestuhin, sapagkat uh, may warrant of arrest ho. Hmm. At uh, ito po ay uh, pinalabas lang, hindi pa pinapano sa social media, binabalita at uh, ika nga po ay confidential to eh. But may nakalabas na po mga impormasyon na ito po ay at may katotohanan na impormasyon at kalat na kalat na rin po sa ibang, uh, ibang ika nga po ay mapagkakatiwalaan na uh, kasama nating uh, nagbibigay na ika nga po yung mga public opinion na hindi ko babanggitin yung mga yon sapagkat uh, alam nyo, pag sinabing confidential is confidential. So balit kahit confidential ho, hindi na po ito confidential dahil naisiwalat na ho sa taong bayan, mga kaibigan, ha? Ha? At uh, ito nga ho ay uh, kasama. Ito, pinapiwan ko na rin kanina sa vlog ko. Pinadaanan ko ng konti. But bibigyan po natin ngayon ng uh, full na pagtatalakay, ha? Ito. Nasaan na? Okay, the Philippine team will likewise be going after the other accused in the case who are who are also believed to be Timor-Leste. Hmm. The member of the team include Public Major General Romeo Caramat, Chief of the Philippine National Police Investigation and Detection Group Major Fernando Marcelino, and Police Colonel Hansel Marantan. Ayan, sila po ay nandiyan na, ha? Sila po ay nandiyan na sa Timor-Leste upang iserve po at arestuhin, makipag-coordinate sa bansang Timor-Leste ho. At nang sa ganun ho, makuha, Madakip ng buhay ito pong si Arnie Teves na nagtatago po at may bahay nga diyan sa bansang Timor-Leste. Nako, talagang uh, matindi yan. Ay uh, hindi po nabanggit diyan kung sinong mga tauhan pa na mga kasama, sapagkat alam na unawaan po natin ay uh, ginawa nilang confidential yan. At uh, ang nabanggit lang po diyan ay itong mga hepe, ah, matataas na opisyal ang kasama. Hindi ko na ulitin ha, yung mga nabanggit kong uh, mga pulis na matataas sa ranggo na alam po natin, hindi po gagalaw yan na sila lang po. May mga kasama po yan na marami sapagkat uh, ang gagawin po nila doon siyempre ay uh, makipag-ugnayan ng maganda sa bansang Timor-Leste at nang sa ganun po maaresto itong si Arnie Teves. Hmm? Ay uh, magandang development po mga kaibigan. Iyang uh, sinasaad dito. Iyang ating ikangay tinatalakay na ito. Hmm. Magandang development po ito, magandang galawan na ika nga po'y tungkol dito sa warrant of arrest na si Caesar, ah, gumugulong na po, hindi nagpapabaya ang ating gobyerno, mga kaibigan. Ha? Oh, inuulit ko, wag na wag nyo ho itong ihahalintulad sa kaso ni Bantag. Dahil si Bantag ho ay kakaiba. Ha? Kakaiba po yung ika nga po ay malaki ang pagkakaiba. Hindi ko na pahabain ha? At uh, baka tayo humaba pa. Ha? Ay uh, sa ibang uh, pagtatalakay na lang po natin. Kasi marami nagsasabi, di ba? May ilang nagsasabi na bakit hindi mahuli sa Bantag? Ay uh, hindi rin daw mahuhuli itong si Arnie Teves. Kaya't yun po ang sinasabi ko, huwag niyo pong ihalintulad si Bantag dito sa kasong ito. Unang-una, noon pa man, ito po ay monitor ng Interpol si Arnie Teves dahil sa paggamit niya ng pasaporte, mga kaibigan. Siguro kung matalino kayo, kahit hindi matalino, kahit bobo, ay alam niyo na ang gusto kong ipunto dito. Gumamit siya ng passport, kaya mabilis mamonitor kung nasaan. Ha? <laughs> Alangan gumamit, gumamit ng passport, si Bantag ay dyan lang sa ano, kung saan saan nagtatago. Ah? <laughs> Eh, huwag na natin nga talakayin yan sa ibang pagkakataon. Dito muna tayo nakapokus ah, sa ika nga uh, mga nandiyan sa Timor-Leste. Ako po ay nananalangin mga kaibigan, at ito po ang aking sariling pananaw. Hmm. Dito sa mga aaresto kay uh, Arnie Teves diyan sa Timor-Leste. Hmm. Ito po ay ilang hakbang na lang Um, at uh, ilang oras o sabihin natin ilang tulog ay uh, hindi po natin alam ang mangyayari. Kabang-abang po ito. Sapagkat uh, kung titingnan nyo po, ako po ay nananalangin, tatapusin ko muna doon. Ako po ay nananalangin, ah, ah, hindi po dito sa harap ng kamera. Nagawa ko na pong manalangin at uh, sa isang sulok na kung pwede lang ho, makuha po natin ang buhay, huwag manlaban po itong si Arnie Teves sa mga aaresto, mga kaibigan. Sapagkat pag naglaban ho ito, ay iisa po ang pupuntahan nito. Dati sa standard operating procedure ng nagsinisilbihan mo ng warrant of arrest, kapag nanlaban at ang klase ng pangnalaban ay talagang kailangan mo nang ika nga itumba. Kailangan mo talagang itutumba. No choice. S O P po yan, Standard Operating Procedure. Batang ang punto de vista ko ho dito, sana po wag dumating sa puntong ganon, mga kaibigan. Sana ho wag manlaban, makuha ito ng buhay, mga kaibigan. At nang sa ganon po, ha, malaking pagkakataon niya ito para maidepensa ang kanyang sarili sa korte. Pagkakataon niya na ito. Wala po siyang ibang pupuntahan dito. Wala na siyang ibang kakampi, kundi dito sa ika nga po, ibig ko sabihin, hindi niya na pwede ipagtanggol kahit saan ang kanyang sarili. Tanging sa korte lang ho mapupunta ang kanyang pagtatanggol dito. Ngayon, kung ito ay lalaban ho, ay hindi niya maipapagtanggol ang kanyang sarili. Dahil alam ho natin, kapag nanlaban ng isang tao, pag sinisilbahan ka ng warrant of arrest, dalawa lang ang pupuntahan mo. Either i-disable ka, pilayin ka, nang hindi ka makatakbo at hindi ka makapanlaban, i-disable lang iyong katawan. At uh, pangalawa, tuluyan kang patulugin ng mahimbing, itumba ka na. Ah, ayaw ko po nating mangyari kay Arnie Teves yan. Ang gusto po nating mangyari, huwag manlaban at kunin ang buhay. At dan sa ganun po, makita natin sa korte at mm, doon niya ipagtanggol ang kanyang sarili. Huling barahan niya po yan na korte na lang ang makakapagtanggol sa kanya, mga kaibigan. Huwag siyang matakot kung walang kasalanan, mga kaibigan. Ha? Lumang uso, lumang tugtugin na yon, yung mga sinasabi niya. Ha? Na ika nga ya, hindi parehas, lumang tugtugin yun eh. Ha? Natapuat, yun nga, ay pangita naman sa ebidensya, mga kaibigan, na siya ang tinuturo. Hindi lang isang ebidensya, mga kaibigan.
Yan po ay isang punto de vista ko. O bakit? O, sasabihin nyo naman ay uh, masyado kong advance kung bakit uh, ganun ang mga iniisip ko, nananalangin na sana ay mahuli nang ika nga po hindi nanlalaban. Ay, yun po ang katotohanan, mga kaibigan, sapagkat nandiyan na sa Timor-Leste ang mga aaresto, mga kaibigan. Ang mga ating aaresto po na umalis ng Pilipinas upang pumunta sa Timor-Leste ay hindi ho magsya-shopping yan, mga kaibigan. Hindi magsya-shopping yan. Hindi a-attend ng parte. Hindi po makikipagkaibigan lang diyan. Bagkus ang pinakang gawain nila, ang gusto kong ipunto, pumunta po sila doon na talagang aarestuhin itong si Arnie Teves. Kaya't maliwanag ko po, maliwanag, kaya't tinatalakay ko ho, na kung pwede lang, huwag sanang maglaban at nang sa ganun ho, makuha ng buhay, harapin ang kaso sa korte, mga kaibigan. At isa pa, hindi lang ho ako ang may punto nito. Ang punto ho ng taong bayan, mga kaibigan, hindi pa man lumalabas ang warrant of arrest. Ah, ang gusto ho ng taong bayan, nakikita itong si Arnie Teves na nandiyan ho sa kulungan, pag nahuli at pag naaresto na nakakulong, walang V I P treatment upang pagbayaran ang anuman na nagawa niyang kasalanan, mga kaibigan. Alalahanin po natin itong kasong ito, frustrated murder, attempted murder, murder ay wala pong bail recommendation. Datapwat habang nililitis po ang kaso, ay nandiyan ko sa kulungan pag ikaw po ay nahuli na at naaresto, mga kaibigan. Mahabang taon ho ito ang bubunuin bago dumating ho doon sa tinatawag sa korte na beyond guilty. Ha, guilty beyond reasonable doubt. Matagal pa po nating ika nga po'y maririnig yan. Kaya't mga kaibigan, sa madalit salita, kung mahuhuli ito, alam po nating mahuhuli. Habang nililitis ang kaso, wala pong pansamantalang kalayaan, nandiyan po nakakulong. Okay, alright. Sana po mga kaibigan, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Naunawaan po natin ang mga mahal nating netizen. Kung yun ang kanilang punto de vista din, mahuli ng buhay. Yung iba naman, sana ay manlaban para matulog ng mahimbing. Hindi po natin masisisi kung yun ang kanilang public opinion. Dahil iba't iba po ang ating public opinion, mga kaibigan. Kung ano man ang inyong salubin, Kung ika nga po'y sinasabi nyo, okay lang manlaban, mas gusto-gusto nyo pong manlaban. Wala pong problema, inyong public opinion. But ang public opinion ko po, sana makuha ng buhay. Huwag manlaban. At pag nanlaban, siguradong tudas ito. Ha? At nasa ganun po, pag nakuha ng buhay, makikita natin, tumutulo ang pawis, nakakulong diyan po sa kulungan. Mga kaibigan, nakikita po natin na pinagsisilbihan kung gaano ang nararanasan niya na ika nga po'y pait diyan sa kulungan. Okay, alright. Alam ko nakuha nyo ang gusto kong ipunto. Kumpirmado ho, uulitin ko, nasa Timor-Leste na ang mga nabanggit kong pangalan. Medyo hindi po tayo nagpapakita ng ilang detalye dito dahil ayaw po, ayaw po natin pangunahan ang uh, mga namamahala dito. Datapwat medyo kaunti pa lang papyaw ang daan natin dito. Huwag po kayong mag-alala. Sa susunod po natin vlog ay uh, sisikapin po natin kung hindi po tayo ika nga po ay uh, lumalampas doon sa ika nga po hindi natin pinapangunahan ang uh, D O J, ay uh, maglalabas po tayo kung ano na ang resulta dito mga kaibigan. At uh, shoutout muna tayo at maraming salamat sa nagbibigay ng public opinion. Hindi po pwede natin kalimutan to. Eto, hmm. Buhat po kay uh, Elordi Bailon. Ay, from Cebu ito. Ay, ito ay uh, masugid natin taga-subaybay. Sir Andy, mukhang tama ang sinabi mo kanina. Inaabangan talaga namin ang sabi ng vlog, kuya. Ngayon, gabi, tumpak, Sir Andy. Keep up the work, good work and nice explanation. God bless po. Bukas na <laughs> mahuhuli ang sabi niya. Shoutout sa iyo, Elordi Bailon. Salamat sa pagsuporta. Kay Jose, ah, saan pa ito? Kay uh, Divine Grace, ah, soon as they will be having new residents sa kulungan. Ah, shoutout uh, Ma'am Divine Grace. At Teresa Balansag, salamat Sir Andy sa continuous na pagsubaybay sa balita. Salamat Diyos sa gabay panalangin. Hmm, nasaan pa heto? Ah, Evelyn uh, Guyal, thanks Andy Vlogs update. Ah, Raymond Mangito, may nakita na rin ako sa vlog diyan din daw ng padukot sa pag uh, mga nawawalan sa bungero. Ayan na. At uh, ito pa. Uh, good morning and shout out there, Sir Andy. Dito naman tayo magtatalakay sa Teves Degamo kay sinihintay namin yung uh, Maristo si Arne. Watching from California. Shout out Ma'am Carmela. At uh, maraming salamat po kung hindi pa napasama niyo yung shout out sa susunod natin vlog. Binilisan ko na. Kukulangin tayo sa oras. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Diyan po sa comment section. Huwag po natin kalimutan magbigay ng public opinion. Pagpalain po tayo lahat. Maraming salamat. Bye-bye. Palakpakan!